Hello guys, eto, dito tayo sa BSPPM Toda. Ayan, ayan, ayan. Nagawa ng lamesa si paring Erap. Tara, tingnan natin na kung paano gumawa ng lamesa to. Ayan, oh, nilalagari na ni Erap, oh.
Marupok, mapurol yung, ano, yung lagari mo.
Ah, walang yan. Ganda ng lagari mo, oh.
Kumakain eh.
Walang daan eh. Lagyan mo ng dating daan. YouTube, YouTube to.
Tingin, tingin mo sa camera.
Woo! Oh, shout out, shout out kay Erap!
Pera!
Woo!
Pre, mapurol yung ano, lagari mo. Mahirap to.
BSPPM Toda guys, ayan oh. Ah, shout out sa ano ba to? Converge Fiber, ayan ang nag-sponsor sa atin, oh.
Shoutout nga pala, mga tiga Muntinlupa Putasan, no? Bagong lagay na BSPPM Toda Converge.
Yon.
Oh, laban, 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 laban.
Ay.
Pwede, pwede, pwede.
Tagapalakpak lang kami rito ni Richard.
Oo, pwede. Oo, oo, oo.
Pwede. Ano
Teka lang, may napo na ako eh. Pare, labas na yung ply eh, oh.
Tumulong naman
Labas na, oh.
Ay, over.
Ayan, oh, labas na yung ply.
Oo na.
Na, baka kain.
Wala na eh. Talagang ano na to eh.
Oh, pagod na ako.
Put-put na.
Ba naman?
Dito. Ganyan.
Eh, dito muna. Dito muna.
Ito, ito muna. Yan. Ah, lalagay yan eh. Ito pa ko mo. Yan.
Patong yan, patong.
Maganda tong lagari, pwede sa pako eh, no?
Oh my God!
Pare, maganda pa yung lagari mo eh. Pwede pa sa pako to eh, no? Matalas pa sa pako eh. Ayun.
Tirasi!
Tumawag guys, tumawag. Lima yun, oh. Tirapan natin.
Baba, lima!
Hurry up! Hurry up!
Hurry up!
Come on, come on, come on!
<laughs> Parang nasa military eh.
Hurry up!
Come on!
Oh, hurry up! Faster! <laughs>
Shout out kay Pare Erap!
Yun!
Okay!
Woo!
Dali mo!
Woo!
Kaya, huwag muna.
Oh, teka muna, bakit? Hindi na, tama na yan. Diretso-diretso yung pagkakabalik ko niyan eh. <laughs>
Oo. Oo, ito na nga pala kami. Alis na kami. Pupunta na kami doon sa may unahan para may pera na kami.
Yan.
Saan punta? Uy!
Mamaya na abante. Hindi guys, mag-aabante kasi may tawag eh. Abante, abante. Ayan oh, BSPPM Toda. Ah, sanda no. Tuwing linggo, sir, nahatid ko sila Marlene dito, yung mga iglesia. Naihatid ko tuwing linggo eh. Aabangan na ako ng asawa na ako. Oh! Balik! Sabi niya, sige kuya.
Ay, kaya hindi maitama gawa ng bag, pare, yung bag, yung bag. Yan, nakita na ang diferensya. Yung bag ang nakaka-istorbo eh. Dali na.
Teka, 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 pare, pare.
Up, tukod, tukod. Ay, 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 yun. Tama pa yung Randy. Tukod, tukod. Dali eh. Hindi, puputulin mo na. Ay, ayun, may malapad. Oh. Ang gilid, para hindi matakaw sa pako. Ay, nakatihaya, oh. Bagay, ako, walang problema niya. May anti-tetano pa ako eh. <laughs> 5 years daw yun eh. Anong delta ba epekto nun? Yung anti-tetano?
Parang nasa ano na lang.
2 years, 1 year.
Wala pala pa.
Expiration, may
Pare, kaya pala ito kasama.
Magaling tong lagari ni, you know, Ma'am Fred, oh. Pwede sa pako, oh. Ayun, may grinder eh. Oh, grinder mo na lang. Mas maganda pa.
Nasaan?
Ayun, oh. Pare, pwede ba sa kahoy yan? Grinder ba? Oh, yun, pwede raw, oh. Huwag na, wala ayusin. Nice na yan eh. Doon eh. Ipa. Siya na, pare, oh. Galing.
May season pa ah.
Ha?
May season pa ah.
Hindi, ano eh. Ano siya eh, yung PWD eh.
Madali yan.
Ah, may discount pa yan.
PWD yung lamesa eh, PWD.
Hindi, madali yan pare. Nakalagay yung gumagawa daw.
Ah, ayun. May tama palang anggulo yung lamesa.
Tulong-tulong na ano to eh. Tulong.
Ha? Ah, oh, naman daw dito.
Bakit babagaan siya?
Pasahero eh. Yung karpintero natin may dumating na pasahero kaya alis na siya oh. <laughs>